Ay, gamot mo iyan.
Sipon na pala. Kain na.
Everyone that was asleep woke up for ice.
Pili na lang po kayo ng iboboto niyo sa eleksyon, ha?
Oh, para kapitan! Para kapitan! Raquel Martinez! Raquel Martinez! Para kapitan! Para kapitan! Tatapos ang pangalan ng Raquel Martinez! Be, heart, I love oh.
Angel, sa'yo to. Tatakbo kang kagawad dito.
Yate cutie yan. Cutie yan.
Cutie, ikaw nagpaano? Kabog.
Ay.
Kuha ka pa.
Where's the trash?
Ah, trash can. Nandun sa loob. Sa loob.
Ano yan?
Ubusin mo yung phone mo. Oo, ma'am. Pero gusto pwede dyan. Yun na lang, para din ako mag-compute. Hindi ka nga pwede dyan. Inggit na siya.
Ay, yung green ang kunin mo, be, may newsep yun. May sipon ka, di ba?
Sige na. Kumuha ka na ice cream mo? Kuha ka na. Tara dito. Ice cream. Pili ka.
May nanalo na, may nanalo na sa eleksyon.
Kumain na ako. May ebidensya eh.
Naka,
Naka-video na.
Mm. Viral ka na na mamaya. Si Manong Ice Cream, libre lang.
Tapos ang tagline, madaling lapitan, mahirap hanapin.
Ice cream, ice cream. Ano ba kulay ah?
Dating white yan.
Dating white yan.
Ako na, kuya! Ako na magtakal.
Ano bayad na ano?
Kuya, baka naman ako magtakal niyan.
Patry mo nga siya, kuya. Galing Canada yan, walang ganyan.
Hmm, naghingi na ay Gini, umuna ka mo.
Swerte ma.
Kuya, pa-extra na.
Aka na ako magtatakal.
Oh!
Tagal mo, kuya. Ay, wala. Ito na nagtakal ay taga Canada. Isidsid mo ah.
Nako, malambot na.
Ano, ano?
Ba, ang hirap?
Oh, di ba mahirap ang tagal?
Ah, talaga naman.
Ala, sayang yung apa sa ilalim,
Ah.
Ay, nahulog ang lola mo.
oh.
Ano, ate?
Bayaran niyo yan.
Wala sa Canada ba yan?
Wala, wala sa kali niyan eh.
Ay, pinapala sa kanila yung ganyan.
Ay, ganon.
<laughs> Pinapala.
Ay, yung yellow.
Yung yellow. Halo-halo lang sa amin, pero meron doon.
Hmm, ala, nalam. Nalambot.
Ala.
Walang mo nag-ice mo, kinakalukatan. Di malambot.
Ah, talaga?
Natunaw ah. Natunaw na. Ni?
Ay,
Ay, mali.
Nalilitan siya, kala mo laki.
Try mo to.
Hindi na sanay. Ayoko! The last time I used this was decade ago.
Magano lang yun.